Ayan, good morning po. At ayun, busy po sila sa mga ginagawa nila. At ako po ay pupunta kay Jipoy para dalhin ko po itong galing po kay Ma'am Elizabeth. May bigay din kay Jipoy. Ayan, dadalhin ko naman ito. Sana abutan ko pa si Jipoy doon sa bahay. Ayan, malapit na po tayo dito kay Jipoy. Good morning po sa lahat. Po, may bibigay po ako kay Jipoy. Ayan, ito, binuksan kasi namin yung package.
Patingin.
Oh, patingin daw yun. Binuksan namin nung isang araw yung package. Ngayon, ito po si Jipoy, nakita ko dito naglilinis. Ah, naglalaba.
Naglalaba.
Wow, naglalaba.
Naglinis kami.
Ayan, binuksan ko po yung package. Ayan, bigay ni Ma'am Elizabeth. Eh, buksan mo nga.
Ma'am kay Lola Elizabeth.
Oo, yung package ba na binigay? Sila, mayroon din sila. Ang dami nilang natanggap.
Akin din. Ito.
Sa'yo yan. May pangalan, no? Jeffrey? Oh.
Jeffrey. Thank you po, Tita Lola Elizabeth.
Oo.
Thank you. Nung sinabihan niya po ako niya na binibigyan daw ako ng mga package niya.
Yan.
Buksan nga natin.
Sige nga.
Hindi ko pa nakita eh.
Ano ba laman niya? Kasi sa kanila, nakita ko yung mga laman nun sa kanila.
Ano po yun? Anong laman sa kanila?
Cellphone. <laughs> May cellphone sila eh. <laughs> Ikaw, hindi ko alam kung may cellphone ka.
Brief.
<laughs>
Okay naman ito. Maganda nga ito.
Oo, ayan.
Maganda ito. Thank you po, Tita Elizabeth. It's okay.
Kamusta naman?
Okay naman po.
Hindi ka na nalulungkot?
Hindi.
Wow, malulungkot ka pa eh. Dami mo na. Kita mo na si Tita Jasmine.
Ano to?
Wow, ano yan?
Ano yan?
<laughs>
Ay, shoutout pala kay Tita Jasmine. Ay, Tita Jasmine, thank you po.
Oo. Yan po si Jipoy, ang sipag.
Yay. Binigyan pa ako ni Lola.
Maagang papasko daw sa inyo yan eh.
Pang?
Maagang papasko.
Sa?
Pasko ba? May malapit na Pasko?
Yes, 25.
Ay, kasi pupunta daw kayo sa Davao. Kaya pinadala niya na agad.
Grabe na.
Ano ba yan?
Ano ba ito?
Nandun yung dalawa, busy sila din doon eh.
Ah, ano to? Pwede rin pang-case ng cellphone, pang-guitar.
Ah, oo. Ano pa iba mo?
Pwede naman ito sa bag. Lagay ko na lang sa bag. Ito, ano ito?
Wow.
Jeffrey.
May pangalan talaga, Jeffrey.
Yes. What is...
Damit ata eh.
Ano to?
Wow.
Ah, wow, ang ganda. Thank you.
<laughs>
Ganda.
Wow. Lalabahin ko muna ito bago puso.
Pang araw-araw mo. Ano.
Araw-araw. Thank you po, tita.
Oh, tuwan po si Jeffrey.
Kay Lola Elizabeth. Natutuwa po ako sa binigay mo ng ano.
Yan. Yung Marias nga eh, ang dami rin lang natanggap eh.
Mayroon din.
Yung mga pasigaw-sigaw pa siya, wow!
Wow! Oh, may bago pa, may ano pa.
Ang ganda na sila. Oh, siyempre, bago yan eh. Parang kasi sa akin.
<laughs>
Parang kasi sa akin yan, yung maluwag para sa iyo yan eh.
Eh, tumaba pa naman ako.
<laughs> Ayaw talaga ibigay. Inihingi ko po, ayaw ibigay. Pero para sa iyo talaga yan.
Para sa akin ito eh.
Alangan naman kuhanin ko, hindi naman.
Ano, sabihin mo kay tita na, oh, sabihin mo kay Lola na bigyan mo din ako.
Meron binigay sa amin ni nanay.
Meron? Ano sa'yo, dress?
Oo, meron binigay. Hindi, yung...
<laughs>
Niloloko mo ako ha. Kung dress po daw, ibig sabihin pambabae yun ha. <laughs> Loko ka. Oo. Oh, may short ka pa.
Wow.
Yan. Ang dami mo nang...
Ito. Maganda ito.
Oo.
Thank you po, Lola Elizabeth. So, I'm so happy for you. Thank you for this. Then, thank you po sa lahat ng mga ano. Wow, may jacket! Susutin ko rin.
Ang ingay ng aso.
Wow, may jacket.
Oo, malapit na kasi taglamig. Oo.
Palapit na. Way of way.
Wow.
Next journey. Yes, of course. Ito na.
Hindi mo naman ata nasusuot. Kasya rin sa akin yan.
Ibagay sa'yo yung dress eh. <laughs> Naku, tatay. Nabigyan mo din si tatay ng ganito.
Hindi, meron sa amin nga, yung pang ano sa higaan.
<laughs> Ano? Ah, ponda. Oh, ano yung parang ano?
Maraming salamat po, Ma'am Elizabeth.
Thank you po. Thank you po, Tita Jess. Kay Lola Elizabeth. So, lalabahin ko muna ito bago ko ito isuot.
Siyempre, lahat ng ano, ng style dapat, kahit bago, lalaban mo yan. Kasi, siyempre, galing yung sa pabrika, yung mga, sa mga ano, pagawaan.
Galing ito sa mga pabrika.
Kailangan, ano, oh, kumpleto na ba? Ano sa ilalim?
Yeah. At saka ito. Ang cute naman ito. Ni, may pangalan! Jeffrey!
Oh, Jeffrey pala talaga, may pangalan pa, oh.
May pangalan pa. Grabe talaga si Lola. Okay, thank you po, Lola.
Oo.
Thank you po sa ano po, sa mga package binigay. Binigay mo sa amin at malaking halaga na po sa amin to. Thank you po.
Ayan.
Yan sila may ano rin sa kanila, ganito, may ganito din sila.
Mayroon, tsaka cellphone.
Grabe naman yun.
<laughs> Bakit wala? Kasi wala kang cellphone, kaya wala kang...
Cellphone na cellphone talaga?
Oo, cellphone na binigay sa kanila.
Or yung case lang?
<laughs> Ano?
Yung case.
<laughs> Case, may case sila natanggap sa cellphone.
Ah, case sa cellphone.
Oh, kaya mga bago yung cellphone nila eh. O titingnan mo bago.
Ah,
Pero, case lang yon.
dati. Case lang yung bago.
Maraming salamat. At tuwan-tuwa po yung mga bata.
Natuwa po din sila. Ah, siyempre ako din.
Ayun, at sa si Jipoy.
Diba? Natuwa din yung naglagay.
Ayan. Kaya po kayo ay bumili na po kayo ng solar.
Eh, may solar kami dito.
Ayan. Nakapaikot po dito sa bahay ni Jipoy ay mga solar.
Yes.
Kaya tangkilikin po ninyong bumili ng solar. Napakaganda po yung solar dito.
Oh.
Christmas light, bili na rin po kayo.
Yes. Ang Christmas light. So,
Marami na, di ba may mga Christmas light na dyan? Oo.
doon po sa ano, sa ba?
Kami doon sa amin, wala pa kami ilalagay doon.
Ah, kasi ano pa.
Oo. Meron doon, ano, mga ano lang, yung mga dekorasyon lang sa loob, pero yung Christmas light, wala kami inilagay pa.
Wala pa. Ah, ulitin ko po, thank you po Lola sa paano po, bigay sa akin na mga shirt, and din mga t-shirt. Thank you po sa ano po sa regalo po sa amin. Advance Merry Christmas po Lola Elizabeth, and then thank you po sa pag-support sa amin.
Ayan.
Lalo na din sa mga Marias din, thank you po sa pag-support din sa kanila, especially po sa amin. And then thank you po, especially shout out po kay Tita Jasmine. Thank you po Tita Jasmine sa pag ano din po sa akin, sa pag-support, sa pagtulong. And then thank you po, I'm so happy po for you na first meet na natin yung nagkita tayo.
Masaya ka ba noong ano?
Yes. Opo. Yung kasi yung ano ko, yung parang na-feel ko talaga, naalala ko tuloy yung ano, parang kasing laki lang ng nanay ko.
Bakit ka naiyak? Oo.
Kaya na naalala ko tuloy yung ano, yung pagbalik niya.
Hindi, at saka,
At saka doon po naiyak po ako doon. At saka yun, kasi naiyak lang ako dahil sa happy kasi nakita ko rin tuloy si Tita Jasmine sa pag ano.
oo. Oo. Naiyak po si Jeffrey dahil happy po siya na nakita niya yung ano, parang pangalawang magulang niya, di ba?
Opo. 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 Opo.
Oo.
Yung parang personal, parang ano ko, kasi habang hiniyakap niya ako, doon ko talaga yung na-feel na maganda pa talaga kapag mga ganitong bagay.
Oo, at kaya ang wish ko sa'yo, ang wish namin sa'yo, pag-igin mo yung pag-aaral, makatapos ka, ha?
Yes po.
Yun lang.
Ano po, ang patuloy po talaga akong pag-aaral.
Oo.
Kasi kapag may dumating sa akin na yung ano, yung mga isip ko na hindi na ako magpatuloy, yung ano, yung parang napagod lang ako. Pero pero patuloy din ako.
Oo.
Yung parang ano, may time din sa totoo lang po, may time parang bumalik yung isip ko. Parang hindi ko na kaya yata eh. Kasi pagod na ako.
Kaya mo yan. Eh, nakaya nga ng iba.
Pero pag ano, pag ilang oras na naman, kaya ko naman pala eh.
Nakawala ang...
Parang bumalik lang yung isip ko tapos ano naman.
Nakakausap mo ba yung papa mo?
Yes po.
Saan?
Doon po sa laptop.
Sa laptop. O, yun, mas maganda yun.
Opo.
Madalang mo lang makausap, pero nakakausap mo.
Opo, yung ano lang kapag ano,
Di ba?
Mga twice weeks lang po yung pag ano, dalawang usap lang namin kapag sa pag ano.
Dalawang beses sa isang linggo. Oh, okay na yun. At least nakakausap mo sila.
Yes.
Diba?
And then shout out mo. And then si ano po, si Tita Jasmine, si Tito Roy, at saka si Tita Davy Obata. Thank you po sa pagtulong po sa akin. Thank you po. And then kahit na hindi pa tayo nagkamit, pero salamat po sa pag ano po sa pag-support. Eh, wag po yung ano po, wish ko lang po na ang ano po sa akin at saka I pray po na bigyan pa kayo ng mahabang buhay na kahit saan kayo at nandun pa rin si Lord para sa inyo.
Ayan.
Yan din. Thank you po. Yan lang po ang thank you po sa pag-support sa akin.
Oh.
Especially po kay Daddy Paul. Yes, po.
Oo.
Kay Daddy Paul, thank you po Daddy Paul sa pag ano po sa akin. Dahil po sa iyo, nakapunta po ako dito sa Manila para mag-aral. At saka hindi nakita po ni Tita Dave ba, ni Tita Jasmine at saka lahat ng mga sponsor ko po. Kaya nandito po ako ngayon para mag-aral po. Thank you po, Daddy Paul, sa pagtulong po sa akin. Yan lang po.
Ayan, at sana Jeff, ang wish ko, sana makapagtapos ka ng pag-aaral mo, ha?
Opo.
At hina naman si Tito Jay, lagi siyang nakasuporta sa iyo.
Opo, nandito po. Bye po.
Bye-bye po. God bless po sa lahat.
Bye. God bless.
Bye.
Doon kami kumain. May kami na lang dalawa natin dyan sa babae doon.
Oh, ayan.
Tapos apat na lalaki. Kami lang ano titira doon.
Ayan, at katarating nga lang ng Marias galing sa school.
Nag-video nga kami.